Dito tayo sa airport, mga lods. Maganda na yung parking dito, maluwag na. Ate, medyo masikip-sikip eh. Ikot-ikot tayo dito, mga idol. Terminal 3. Kuya, sipag oh. Punas-punas. Parating na. Dito na exit, mga lodi. Dati doon exit eh. Pwede ka maka-pick up doon. Ngayon eh, iikot ka doon sa labas. Papunta, balik ka ulit dito. Pag galing ka dito sa parking. Hey, Joe. <laughs> Ay, maluwag na. Binago na nila yung parking. Maluwag na yung mag-pick up ka dito. Ayan. Ito mga P2P ito. Yung mga biyahe nito. May biyahe kaya Binangonan dito na P2P bus. Alam ko, Tarlac ito. Tayo, mga lods. Tayo tambay. Sa unahan. B12. Malapit na yung sundo natin, mga idol. Ilang minuto na lang. <laughs> Tayo, mga idol, tambay tayo dito. Sarap, mga lods. Kaupo rin tayo sa wakas. Daming parating, mga idol. Ayan. Pero walang traffic. Minsan haba to hanggang sa dulo na yung, kaya niluwagan nila doon eh. Kapag puno dito, doon iba mag-pick up sa ano. Committed na yung parking, lumiit na hanggang dito lang, mga lodi.